Nung namatay ng apat. Ilang oras kayo yung labanan na yan?
Mga 3 hours siguro. Sa ganun na ambush, bilis lang yan. Mga 3 hours. Kasi yung pag naglalakad ka na ganyan, yung kalaban, fix na sa'yo. Pero mo yung apat siguro, hanggang dito, ang layo siguro hanggang sa kubo na yan.
Oo.
Kasi kung may maintain na lima-limang metro, kaya kuan, ganun. Pero naka sila. Naka posisyon na sila. Ibig sabihin naglalakad, naka-fix na sa'yo. Pag oras na isang putok, tak! Patay ka dyan. Swerte mo sa unang burst pag halimbawa hindi ka nabaliktad, hindi ka napatal, mayroon kang pagkakataon makarecover. Pero isang una talaga yun ang delikado.
Nung tatatlo kayo, anong ginawa nyo noon? Namatay yung
Basta inubos na namin yung bala. Talagang wala ka nang isip talaga na mabubuhay pa. Ubusin mo bala. Inubos ko na yung lahat ng bala ko na available. Ngayon, sa kabutihang palad naman, dumating na yung reinforcement, doon na lang kami nabuhay ng loob. Reinforcement saka yung support ng artillery. Yun lang talagang nakakon sa amin noon.
Ilang oras bago dumating yung support?
Mag-isang oras siguro. Mag-isang oras.
Sa loob ng isang oras, tatatlo kayong lumalaban.
Hindi naman. Yung sa team ko, tatlo lang kami. Pero yung kabilang team, mayroon pa rin. Tatlong team pa yung kaya kami nauuna talaga. Itong tatlong team na to, hindi makagalaw, hindi makalapit dahil dadaan sila sa open terrain eh. Eh, banat ng banat ang kalaban. Hindi sila pwedeng makarasap dun sa papunta sa amin. Dahil kami nauna doon sa ilang gilid eh. Mayroon kasing open terrain na dinaanan namin na maluwag-luwag din. Mga 500, mga 200 meter radius siguro yon, radius, paikot. Open terrain yun. Bago kami parating doon sa may mga kuwan, eh, andun na pala. Eh, yung kabilang team, yung mga ibang team, hindi sila makakuha ngayon, makalapit dahil dadaan sila sa open terrain eh. Ganon kahirap yon. Kugon lang na maliliit. Yung tatlong-tatlo kami ron, hindi rin sila makalapit sa amin dahil continuous naman yung pukpukan eh. Yung ano ko nga, yung M23 ko, dahil M23 yung baril ko. Yung M23, yung kasama ko, hindi ko magamit dahil may tama sa baba eh. May tama doon sa may, hindi makalapit. Tanga, buhay na yun oh.
Anong ginamit mo?
Yung Armalite lang, yung tapos, bali dalawang Igorot yung kasama ko ako. Pero yung isang Igorot, may mabutit yung kuan, hindi namatay yung may hawak ng 60, machine gun. Yun ang pinang ano namin talaga. Dahil yung machine gunner ko na isa, buhay.
79 yun, 1979.
Maalala mo kung saan lugar mo? Ay, sa Ulo-Sulo.
Sa Indanan.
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 May napatay din kayo doon.
Marami.
Ilan yung body counts niyo, Master?
Dalawang commander yun. Eh. Na ano ko na kung anong pa, hindi ko na makalimutan. Kalimutan pa nga dalawang commander sa mga may 12 siguro.
Body count.
Body count oh. 12 tapos 5.
Firearms recover. Ah, nakuha niyo. Anong nakuha niyong award doon, Master?
PAL, yung mga baril na mga importe ng bala. PAL sa Armalite din.
Oo. Anong nakuha niyong award?
Oh. Ako, dahil natama na ako, ang nakuha ko lang award noon eh, Military Wounded Medal eh.
Anong tama mo noon, Master?
Dito, may mga tama ko dito.
Oo.
Tapos may shrapnel ako sa likod. Tapos mayroon ako dito. Mayroon ako dito. Parang daplis-daplis lang. Eh, doon nang yung napakahirap kumakan ng award noon, yung panahon na yun.
Oo.
Kahit mamatay ka na sa ano, hindi ka makakan eh. Pare.
Anong nararamdaman mo, Master, nung wounded ka? Lumalaban ka pa?
Eh, actually nung una kong tamaan, hindi ko maramdaman pa. Nung bandang huli, sumasakit na. Eh, yung tama ko. Eh, di siyempre, isip ko naman na talagang di na makalabas doon. Laban ka na lang ng laban. Talagang nilabas ko na lahat yung tapang ko naman.
Oo.
Wala nang natitirang takot. Nung unang-una, nakikita ko yung tao ko na nakabaliktad na doon. Wala na kako.
Anong naisip mo noon nung ano, nakabaliktad yung kasama mo, patay na?
Eh, wala, talagang laban na talaga.
Oo.
Na, ito na ano, ito na talaga, iubos mo na yung tapang mo dito. Wala ka naman saan talaga na suporta dahil unang-una, hindi makalapit yung kan. Alam din nila bakbakan, hindi sila makalapit. Dahil ganun talagang labanan doon, unang-una, hindi mo pwedeng isakripisyo na yun eh. Sakripisyo ka na dyan, bahala ka na dyan.
Oo.
Eh, mayroon namang kan, ato yung artillery support, yun lang talaga pag-asa.
Oo.
Kahit papaano naman, mga siguro 100 meters sa posisyon nyo, yun, binabagsakan nila.
Oo.
Yun.
Sinong tumawag ng support?
Hindi, bago kami mag-operate, mayroon ng IPO, kasama namin yung forward observer.
Oo.
Kasama namin yun. Yung kaya nakukuha nila yung grid coordinate, kaya binibigay yung grid coordinate. Kung saan yung napalaban, yun, binabagsakan. Nakakuha na talaga, nakatutok na sa amin yung mga artillery.
So kayo rin ang nag-recover sa cadaver ng kasama niyo?
Oo. Kami rin ang nag-uwi.
Oo.
Ako naman, diniretso na sa, ano, sa hospital, sa Asturias, dahil wounded nga ako eh.
Oo. Puro the police.
Muna, for the police lang naman.
Anong sabi ng pamilya mo noon nung nalaman nila, Master?
Hindi ko man sinabi. Kaya lang na binata pa ako sa noon, PFC pa ako noon.
Oo.
Nabalit.